Nakakita ka na ba ng puno ng anonang? O maaaring narinig mo na nga ang pangalan nito, subalit hindi mo lamang batid ang natural nitong hitsura. Hello, what's up? Your best here. Batid mo ba na marami ng ganitong puno na anonang dito sa atin sa Pilipinas? Subalit ilan pa lamang sa atin ang nakababatid na ang bunga pala nito ay makakain. Ang dahon at katawan naman ay mahusay na medisina at isang puno na nag-uumapaw sa sustansya at halaga. At kadalasang ginagamit pala na panlunas sa mayroong mga namamagang prostate para sa mga kalalakihan, pananakit ng ulo, manas, loslos, ulcer, at para sa mga nabinat o mayroong pasma. Kaya kung ang ating mga nabanggit na karamdaman at kondisyon sa kalusugan ay nararanasan mo na o kung nais mo lamang ng bagong kaalaman, ang videong ito ay para sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Anonang kung tawagin, Ocordia dichotoma, isang punong kahoy buhat sa borage family. Isang kahoy na lumalaki ng hanggang ilang dipa ang katawan nito at maaari ngang tumaas ng hanggang sampu o labing limang metro kung tumutubo sa mga natural nitong habitat o liblib na kabundukan. Kilala din ito sa iba pang katawagan katulad ng fragrant manjack, blueberry, o Indian cherry o lozada. Nagtataglay ito ng makintab na mga dahon at mga puting bunga kapag ito ay nahinog na, na maaari mo ngang magamit bilang glue o alternatibong pandikit. Samantalang kung ikaw naman ay bagong panganak at nabinat, masakit ang ulo, namamanas, mayroong ulcer, lamig sa katawan, pasma, may dugo sa inyong pag-ihi, lumalaking prostate sa kalalakihan, luslos, masakit na pantog, at marami pang iba, ay baka makatulong ang punong ito ng anonang na matagal na ngang ginagamit bilang punong panlunas. Maglaga ka lamang ng balat ng puno nito at maaari mo ding samahan ng konting dahon.
Ang parte ng puno nito na nakaharap sa silangan o sa sinisikatan ng araw ang marapat o mas mainam mong gamitin. At ang pinaglagaan nga nito ay maaari mong gawing panligo o huling banlaw tatlong beses sa isang linggo, gawing tsaa, at pwede mo rin ngang gataan ang talbos o batang dahon nito bilang gulay. Samantalang sa bansang India, ito palang mga bunga ng anonang ay ginagawa rin nilang isang sangkap sa masarap na pickles. Kaya naman kung nararanasan mo na nga ang mga kondisyong ating nabanggit, ay bakit hindi mo subukan ang anonang? Bago mo nga ikonsidera ang pagpapaospital, lalo na nga kung kayo ay naninirahan sa probinsya at malayo sa syudad. Isang punong marami dito sa atin sa Pilipinas, madalas na hindi pinapansin, ay nag-uumapaw pala sa sustansya at kagamitan. Natural, hindi mo nga kailangang gumastos ng mahal. At kahit ang mga ninuno natin ay aprobadong ginagamit na rin ang punong ito ng anonang. Sa inyong lugar, mayroon pa bang puno ng anonang ang makikita? At pamilyar ka ba sa punong ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Pamilyar ka ba sa prutas na ito? Isang uri ng prutas na halos kahawig ng duhat. Subalit ilan lamang ang nakakakilala sa prutas na ito. Ang prutas na baligang. Batid nyo ba na sa tulong ng prutas na ito ay maaaring maayos nga ang level ng inyong blood pressure, cholesterol, at problemang maaaring nararamdaman bunga ng diabetes? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang napakarami palang gamit ng puno at ng prutas na baligang at kung papaano nga ba ito kinakain. Baligang, amhi, aru, lipote, malugang, igot, o Syzygium currani. Isang klase ng punong kahoy na tumataas ng siyam hanggang labing apat na metro at karaniwan ay isang malaking puno. Agad mo nga itong mapupuna tuwing summer sapagkat hitik na hitik ito sa kulay pula o lila kapag nahihinog ng mga bunga. Native ang lipote dito sa atin sa Pilipinas, subalit hindi ito kadalasang makikitang tumutubo kahit saan. Ang bunga nito ay maaaring maihalintulad nga sa duhat na medyo maliliit lamang at medyo pabilog.
Mayroon itong lasang manamis-namis at nagtataglay ng asim o animoy antiseptic taste. Kadalasang inaalog-alog ito sa asin bago ito kainin ng mga kabataan upang ma-enjoy ang naghahalong asim, tamis at alat ng asin. Maaari mo rin itong gawing juice, jam o palaman, alak, sangkap sa paggawa ng mga ice cream at gayon din sa paggawa ng pastries o cake. Ngunit maliban pa dito ay marami ring gamit pangkalusugan ang puno at prutas na baligang. Sapagkat maliban sa mainam at kalidad na kahoy ng puno nito, ay mayaman sa antioxidant, vitamin C, calcium, phosphorus, iron at zinc ang prutas na baligang. Mainam din itong anti-inflammatory agent, antibacterial at may anti-tumor properties. Kung mataas nga ang inyong blood sugar o meron kayong diabetes, mainam na ikonsumo ang prutas na ito. Nagpapababa din ito ng level ng blood pressure at ng kolesterol. Mabuti para sa mga inuubo at mga sinisipon at isang immune system booster. Maaari mo nga itong kainin as is kapag hinog na, iluto o i-preserve gaya ng jam. Kaya kung mayroong puno ng baligang sa inyo, ay siguradong mai-enjoy mo nga ang mga bunga nito na hindi lamang masarap, ay marami pang benepisyo. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng prutas na baligang? Ano naman ang tawag sa inyo ng punong ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makaka